Magandang hapon, mga Alyas Botog. Meron naman kaming subscribers na nagbigay ng mga coins. Ito po siya. Pero bago ang lahat, shout out muna sa kanya kay Ma'am Gina Oreña ng Morong Turayong. Ito po ang kanyang ibinigay sa amin para sa bagong vlog na coins pang-upload. Ito po siya. Meron pong maganda rito na naibigay niya. Yan po. Ferdinand Marcos, Presidente ng Pilipinas, September 21, 1972.
Hindi ko dyan dito. 1972.
Pero nagawa ito bagong lipunan, 1975. Ito po, ganda, ganda. Ito pa yung iba. May mga nyog sa likod. Oh, yung anak ng nai-vlog namin na isa na malaki. Ito po. Sana po, ito po, suportahan po yung Alyas Botog Turayong, yung upload na, nai-upload na Coke na madumi. Sana po suportahan po natin para sa ating mga kababayan na uminom nito, kalusugan at kapakanan nila. Salamat po. Shout out sa inyong lahat, mga subscribers.